Ang paksa pong ito ay tungkol sa kung paano ang sistema sa pag-aasawa nung unang panahon, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-subscribe sa maliit kong channel, salamat. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas ay taglay na ng mga sinaunang Pilipino ang isang mayamang kulturang maipagmamalaki hanggang sa kasalukuyan. Ang mga sinaunang Pilipino ay may natatanging kultura bago pa man sila makipag-ugnayan sa mga dayuhan. Nakapaloob sa kulturang ito ay ang mga kagawiyang panlipunan na nagpayabong sa ating sinaunang kabihasnan, panliligaw at pag-aasawa. May kaugalian ang mga unang Pilipino na mag-asawa sa babae o lalaking nabibilang sa uri ng lipunang kinabibilangan nila. Ngunit ang ganito'y hindi mahigpit na ipinatutupad. Ang dato ay karaniwan ng nag-aasawa sa pamilyang nabibilang sa uring dato, ang maharlika ay nag-aasawa ng mahadlika rin, at ang alipin ay nag-aasawa ng gaya rin niyang alipin. Ngunit gaya ng nasabi na, ang kaugaling ito'y hindi lubos na sinusunod. Ang maharlikang may hangad mag-asawa ng alipin ay hindi pinagbabawalang mag-asawa rito, at ang datong nais mag-asawa ng maharlika ay malaya ring nag-aasawa ng nais niyang maging asawa. Ang babaeng hindi asawa ng isang lalaki ngunit may di karaniwang kaugnayan doon ay tinatawag na kaibigan, na kung bigkasan ay kaibigan, na ang ibig sabihin kapwa nag-iibigan. Sa kanilang batas na batay sa kinamulatan at kinaugalian, ang mga anak sa asawa ay lihitimo o tunay, samantalang ang mga anak sa labas, wika nga, ay hindi tunay kaya't hindi maaaring magmana ng ari-arian sa kanyang ama.
What?
Ang pag-aasawa noong unang panahon ay hindi madali, sapagkat ang lalaki ay maraming pagdaraan ng mga baitang, kumbaga sa hagdan, bago maging karapat-dapat sa mga
Oh no!
What?
magulang ng babaeng pinipintuho. May ugali noon na hanggang ngayon sinusunod sa isang liblib na pook ng Pilipinas na ang nanliligaw ay maglilingkod muna sa mga magulang ng dalaga sa loob ng ilang buwan o kung minsay mga taon. Mahirap ito, kung sa ngayon, ngunit noon ang mga lalaking umiibig ay handang magpakasakit at magtiis ng hirap alang-alang sa kanyang minamahal. Ang lalaki nagsisibak ng kahoy, umiigib, at gumagawa ng anumang bagay na iutos sa kanya ng mga magulang ng dalaga. Sa likod ng mataimtim na paglilingkod na ito ay hindi pinahihintulutang makipag-usap ang lalaki sa dalaga, mga mata lamang nila ang nag-uusap at napapahayag ng kani-kanilang dinaramdam. Walang pagkakataong magkausap ang dalawa sapagkat mahigpit ang mga magulang na ang mga matay tinatalasan upang hindi sila masalisihan, wika nga, ng lalaking may kabilisan.
Oh no!
Matapos matanto ng mga magulang ng dalaga na ang nanliligaw ay karapat-dapat, ang pagsang-ayon ng mga yaon ay ipakikilala sa lalaki, datapwat ang ganitong pagsang-ayon ay may kondisyon, siya'y magkakaloob ng bigay.
Wow.
Kaya o dot sa mga magulang ng dalaga. Ang bigay kaya ay karaniwan ng lupa, ginto, o ano mang ari-ariang mahalaga. Bukod dyan ay magbibigay rin ang binata ng panghimuyat sa mga magulang ng dalaga na maaaring salapi bilang bayad sa mga araw at gabi ng Pagbabantay at pagpupuyat ng mga magulang mulang pagkabata hanggang magdalaga. Bukod pa riyan ay magbibigay rin ang kahabag-habag na binata ng tinatawag na bigay suso sa alagang yaya ng dalaga bilang ganti sa kanyang pagpapasuso rito.
What?
At bukod pa rin dyan ay magbibigay rin ang binata ng himaraw sa ina ng dalaga bilang ganti sa pagpauso ng sanggol pa. Maraming salamat mga kapatid.